Magandang buhay mga Kalingap, shoutout kay Kalingap Rab, Kalingap Team at sa lahat ng nagmamahal at sumusuporta sa Kalingap, naway pagpalain kayo ng may kapal. Welcome back sa ating munting channel. Huwag sana ninyong kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat. Ang pag-uusapan natin ngayon of course ang idol nating lahat, walang iba kundi ang E D C. Walang kasawa-sawa talagang panoorin ang love team na nina Kuya Edo at Veancy. Matatandaan na hindi talaga tayo binigo ng E D C sa kanilang tandem na kung saan hindi po nakakasawang panoorin ang kanilang pangpakilig sa mga fans at taga-suporta. Hindi lang po tayo pinakilig, na inspire din tayong lahat dahil sa mga pinagdadaanan sa buhay ng dalagang si Veancy. Matatandaan na ang pinagdadaan ni Veancy at ang kanyang pamilya ay hindi ganoon kaganda ang buhay. Pero sa pagsusumikap at sa tulong ng mga mababait at napaka-generous na mga sponsors, ay hindi talaga iniwan si Veancy hanggang matapos ang kanyang napakagandang bahay. Ang daming mga mga sponsors na nababaitan kay Veancy. Sa totoo lang, inside and out talagang mabait at napaka-family-oriented itong si Veancy. Bukod pa sa love team nila ne Kuya Edo ay pareho talaga silang minahal at sinusuportahan ng mga fans at mga sponsors, dahil sa love team na E D C hindi ka magsasawang panoorin, kaya dahil dyan ang daming nagmamahal sa E D C, kaya magpapasalamat po tayo sa mga sponsors na kung saan sila ang tumulong para magkaroon ng magandang bahay si Veancy at ang kanyang pamilya, at of course naging possible ang lahat dahil na rin sa tulong mismo ni Kuya Rab.
Kahit nga po ako nagulat eh, na may mga tao palang ganun na tutulong sa hindi nila kaano-ano, di ba? At yung tulong na grabe na higit pa sa ating mga <laughs> iniisip, di ba?
Nakaka
Kasi di naman po ako magpapag- makakapagpagawa ng ganito kalaking pabahay kundi po sa tulong ng mga taong yun na, nag, na napamahal kay Veancy.
Tama, Kuya Rab.
Kaya sana, Nay, no?
Amen.
Palagi mong re-remind si Veancy na huwag magbabago, kung ano siya dati, ganun pa rin. Kasi doon siya minahal ng mga viewers at ng mga taong uh, nasa likod nitong napakalaking bahay na ito. Ano po?
Thank you po.
Mm. Kayo na yan, anong gusto niyo sabihin po, Nay?
Sobra pong nagpapasalamat po kami sa lahat nga po ng tumulong po sa amin kay Veancy po.
Mga sponsors, lalo na sa mga O F W abroad, diba?
Talagang sobra-sobra po ang tulong po na naibigay niyo po sa amin.
Na nagbibigay ng mga
Ah, sige po, ay grabe.
Talaga pong nakakaano nga po, nakakaiyak na nga po pag ano, minsan nga po <laughs> nahihiya na po kami.
pa-super chat ni Veancy, ni Kuya Rab.
Okay lang po yan, Nay.
Kasi sobra-sobra na po.
Huwag niyo pong isipin, Nay, na porke tumutulong kami ay yung
At dito na po nagtatapos ang ating kwento sa araw na ito. Sana nagustuhan ninyo ang aking short reaction video sa ating idol ang E D C. Hanggang sa susunod kong video, maraming salamat sa inyong lahat at hanggang sa muli, God bless everyone, bye for now.